Good morning guys! Uh, ngayong umaga no, ito, uh, may mga nakabalo tayo rito na mga isda. Actually, uh, kahapon ko pa to binalot, binabad ko lang rito. Kasi nga, uh, uwi tayo ngayon sa ano. So, binalot natin yung mga iuuwi natin na mga isda. So, ito, dalawang ano to, Uh, string to ano hawak natin. Ayan, kung nakikita nyo. Kita-kita ba? Ayan. Ito, bali mga juby, ah, malaki naman na to sa juby size. Mga ano to ng feeder. Pero yung ano niya, ah, ang pagka-platinum niya ay yung blue. Ma-blue yung ano niya, hindi siya red yung ano niya. So ayan, mga feeder yan. So mga uwi natin yan. So yan ang gagawin natin pag ano, mga breeder. Tapos ah, meron tayo rito. Ito, ano ba to? Feeder pa rin pala to. Tapos ito meron tayo guys. Ayan, kung nakikita nyo, ang lilikot. Ang mga ano yan, ah, bagong palabas natin. Mga red metal snake skin. So ayan. So yun na ano natin na ano yung mga yung ano natin yellow ano natin yung mga ano ng Y K C o leopards, uh, leopard tail na ano na strain. Sa linag-anak siya ng mga ganito na mga red. So madami-dami na rin to, yung pati yung female. So yung iba inilagay ko dun sa ano. So mag-uwi tayo ng ilan. So ayan, oh, tingnan nyo ang gaganda ng pagka red snake skin nila. So itong mga male yan. Tapos meron akong may, isa, may kasamang female na isa na andito yun. Check natin. Asan ba yan? Ayan, oh, mga red snake skin yan. Pero meron ako, ayan. Ayan yung female niya, ang laki. So sinama natin yung isang female. Tapos ano tayo ng apat na male. Tapos ito yung ibang mga kasama niya na andito po sila. So ayan, mga red snake skin yan mga yan. So tatry natin padamihin yan. Ayan, may isa pa dyan female na malaki rin. So Try natin yan sila mano. So ito pala mga tab na to na paglilinisan natin yan. So update ko na rin kayo bago ako magpakain. So ito may mga fry to rito. Ano to? Ah, yung Y T M at saka Blue Panda na crosses. Yung dito sa kabila hindi pa nagda-drop. Tapos itong Blue Panda natin at saka P-Dirt na yung Red Rose Tail. Ayun, hindi pa nagda-drop yan. Tapos ayun, pag ayun pamimigay natin yan yung mga ano, ayan, mga lahi no ano natin, yan. Red Rose, ah, Red Rose, ah, Y K C, tsaka ano, ah, yung mga yellow tail natin na ano yan, na strain. So ito yan, tatlong tab yan bali. Ito, ito. Tapos itong nandito sa tab na to. Ayan. Pare-parehas siya ng strain sila. So try natin na ano yan. So mag-uwi lang tayo. Pero yung ano iba rito pagka gagawin ko na, iwan ko na lang dito sa ate ko. Tapos siya na lang magparami. Basta mag-uwi tayo ng mga yung purong strain natin. Tapos ayun, ang dami. Yung mga P-Dirt ko na all male yan. Andyan. Tapos yung ibang kapatid ng P-Dirt na blue naman yung forma, yung kulay. Ayun. Andyan. Tapos may female. May mga drop na rin yan dyan. So inano na natin. Ah, kaya iano natin yan. Tapos ito, may lalaki na ng fry natin. No? P-Dirt tsaka Red Rose Tail yan. Ano. So try natin kung ano. Pero parang may iba silang kulay. Hindi ko alam kung dahil sa kombinasyon yun. Magbabago pa naman yan. So try natin kung ano yung mag-iitsura niyan paglaki. Tapos ito meron tayo mga pamimigay natin yan sa mga tropa natin. Ayan. Mga tiger din yan, mga red. Ayan. Ano ng mga red snake skin. So yan, ano natin yan. Pamimigay natin. So ngayon magpapakain tayo. Ayan. Kumunti na sila guys. Kainis. Na kasi no. So hanggang dito na lang muna guys. Tayo yung magpapakain muna. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.